Ayan, so good day mga ka-backyard. Andito ngayon tayo sa ating munting rabitan. Ayan, munti na lang <laughs> siya mga ka-backyard. Kung dati small, ngayon mas small pa kasi bilang na lang yung mga rabbit natin. So andito tayo ngayon para magpakain ng mulberry sa kanila mga ka-backyard. So update ko lang kayo, tuloy magpakain na din tayo ng mulberry sa kanila. Let's go! Ayun mga ka-backyard, eto sila. Ayan, konti na lang to. Ito na lang talaga yung naiwan sa original natin. Ayan. Actually, hindi pa nga original tong mga to eh. Ayan. So, ito yung mulberry mga ka-backyard na ibibigay natin sa kanila. Actually, kanina nagbigay na tayo ng dahon ng saging sa kanila mga ka-backyard. Ayan, di pa nga ubos yung feeds nung iba oh. So, ibigay na natin to, yung mulberry na to, kasi sayang naman. Nagputol tayo ng mga sanga. So, sayang kung hindi natin ibigay kasi kwan lang din to, masisira lang din. Bigay na natin lahat, pati yung sanga mga ka-backyard, kasi nga kakainin din nila yan. Goods na goods yan para sa kanilang ngipin. Alam naman natin mga rabbit ay continuous yung growing ng ngipin nila. So kailangan nila ng mga bagay na matitigas para ngatngatin, para matrim yung ngipin nila. Ayan. So nag-inject na din tayo kahapon pala ng ivermectin sa kanila. Ayan, itong isa kasi medyo may kwan sa tenga. Ayan. Pero kwan, pasimula pa lang siya mga ka-backyard. Nag-inject na tayo kahapon para ma-prevent natin yung pagkalat ng mangge. Ayan, ito naman yung isa mga ka-backyard. Magkapatid tong dalawa mga ka-backyard. Ayan, tignan nyo na lang yung vlog natin dito sa bad experience natin ng pagkuha nito. So, going 4 months na tong dalawang to mga ka-backyard. Ayan, o, tignan nyo yung isa, gustong gusto niya. Ayan, so itong isa, bigyan na din natin para hindi mainggit mga ka-backyard. Ayan, so magpapadami ulit tayo. Ayan, mamaya dagdagan natin. Bigyan lang natin siya para may kainin. Ayan o, pili ka na, kain ka na. Ayan, ito medyo kwan pa sa atin. Hindi pa sila sanay sa atin mga ka-backyard. Takot pa sila sa atin. Ayan.
So yun lang yung update natin mga ka-backyard sa ating Rabbitan. Ayan, apat na lang. Actually dalawa lang dati. Tapos shoutout pala kay pare Philip Cruz. Ayan, may ibibigay siya sa atin na rabbit. Antay na lang natin, hanap na lang tayo ng mag-ship. So yun yung problema natin <laughs> ngayon, yung mag-ship mga ka-backyard. Kasi ayaw naman natin ng pagpapashipan na ganun, yung parang nangyari dito sa pagkuha natin sa dalawang to. Yun lang, happy breeding mga ka-backyard.